Naghain na ng petisyon sa korte sa Tarlac City ngayong hapon ang Office of the Solicitor General upang ipakansela ang Certificate of Live Birth ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra, void o walang bisa mula sa simula ang late registration ng kapanganakan ng alkalde dahil sa kabiguang masunod ang requirements ng batas. Kabilang dito ang hindi pagsusumite ng supporting documents, ang hindi niya personal na pagharap sa local civil registrar para magparehistro gayong nineteen years old na siya noon, ang hindi magkakatugmang entry sa kanyang birth certificate at sa iba niyang public records, at ang paglabag ng local civil registrar na nagrehistro sa kanyang certificate of birth. Nilinaw naman ni Solgen Guevarra na hindi nakadepende sa resulta ng petisyong ito ang paghahain ng hiwalay na quo warranto petition upang tuluyang mapatalsik sa pwesto si Mayor Guo.